Alam naman natin na ang mga kilala nating artista na nagbigay ng sigla at saya sa ating mga Pilipino ay mistulang minahal kahit pa nasa kabilang buhay na sila. Binibigyan pa rin ng pansin ng mga tagahanga at paggalang kahit nasa huling hantungan na. Ang mga puntod na ito ay simbolo ng pag-alaala, ng pagkawala at ng pag-asa sa muling pagkikita. Ngunit sa mundo ng sining, iba ang kahulugan ng puntod. Para sa mga pamilya ng mga artista, hindi lamang ito isang lugar ng pagluluksa, kundi isang permanenteng entablado kung saan patuloy na nabubuhay ang alaala ng kanilang isipan. Hindi maitatanggi ang pagiging kakaiba ng mga puntod ng mga artista, lalo na sa mga may pangalan at katanyagan. Hindi lang ito basta isang bato na may pangalan, kundi isang simbolo ng kanilang karera, talento at pag-aalala ng kanilang mga tagahanga. Para sa mga pamilya, ito ang paraan upang maipakita ang pagpapahalaga sa kanilang kontribusyon sa sining at kultura. Kaya naman, sa video na ito, ating aalamin ang lima sa pinakamahal na puntod ng artista rito sa ating bansa. Ang puntod ay hindi lamang isang lugar ng pahinga, kundi isang patunay ng kanilang impluwensiya sa mundo. Para sa mga pamilya, ito ang paraan upang mapanatili ang kanilang legacy at pag-aalala sa mga taong nagbigay kulay sa kanilang buhay. Si April Boy Regino, isang pangalan na nakaukit sa puso ng bawat Pilipino, lalo na sa mga puso ng mga taong lumaki sa dekada 90. Ang kanyang malambing na boses na nagdadala ng malalim na emosyon ay nagbigay ng buhay sa mga kantang tulad ng Kahit Kailan, Sana'y Wala Ng Wakas at Hindi Ko Kayang Tanggapin na naging mga pambansang awit ng pag-ibig at pagdadalamhati. Ang kanyang signature song na Hindi Ko Kayang Tanggapin ay nagbigay ng kakaibang marka sa ating kultura. Ang iconic na paghahagis niya ng kanyang sombrero habang kumakanta ay naging simbolo ng kanyang natatanging estilo. Para sa marami, siya ang tunay na Prince of Romantic Ballad sa ating bansa. Noong Pebrero 18, 2023, nawala ng mundo ng isang tunay na alamat. Sa edad na 34, pumanaw si April Boy Regino dahil sa isang karamdaman na chronic disease. Ang kanyang puntod na matatagpuan sa Valley of Sympathy Memorial Park sa Antipolo City ay isang testamento sa kanyang pamana. Mula sa malawak at malinis na paligid hanggang sa kaakit-akit na disenyo ng puntod, malinaw na nakikita ang pagmamahal at paggalang ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang gitara sa pintuan, na tila sumasalamin sa kanyang pagmamahal sa musika, ay isang tahimik na paalala ng kanyang walang hanggang legacy.
Sa kabila ng kanyang maagang pagpanaw, ang mga kanta ni April Boy ay patuloy na nagbibigay ng aliw at inspirasyon sa ating mga puso. Ang kanyang puntod ay isang simbolo ng kanyang walang hanggang pamana, isang paalala ng isang tunay na alamat ng musika na magpakailanman ay maaalala. Si Fernando Poe Jr., o mas kilala bilang FPJ, ay hindi lang isang aktor kundi isang alamat ng pelikulang Pilipino. Ang kanyang pangalan ay kasing lakas ng kanyang mga pelikula, aksyon, drama, komedyang hatid ng kanyang natatanging karisma at puno ng pagmamahal sa bayan. Para sa maraming Pilipino, siya ang king ng kanilang mga puso. Ang kanyang mga pelikula ay naging bahagi ng ating kabataan, mga alaala at mga pangarap. Sino ba naman ang hindi nakapanood ng isang FPJ movie? Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa kanyang tapang, katotohanan at hustisya na kanyang ipinakita sa screen? Para sa mga tatay, siya ang tunay na bayani, ang inspirasyon sa pagiging isang tunay na lalaki. Ngunit noong Disyembre 14, 2004, nalungkot ang buong bansa. Sa edad na 65, pumanaw si FPJ dahil sa atake sa puso. Ang kanyang pagkawala ay isang malaking kawalan para sa ating industriya ng pelikula at para sa ating bansa. Sa Manila North Cemetery, siya inilibing kung saan ang kanyang puntod ay simple pero elegante. Sobrang lawak at sobrang ganda na maihahalintulad mo talaga sa libingan ng isang The King. Malapad ang kanyang lapida na may larawan niya na nagpapaalala sa kanyang malaking impluensya. Nakapalibot ang mga halaman at puno na nagbibigay ng kapayapaan at katahimikan sa lugar. Isang tahimik na santuario para sa isang alamat. Kahit sa kanyang pagpanaw, patunay ang kanyang puntod sa pagmamahal at paggalang ng mga Pilipino sa kanya. Maraming tao ang patuloy na dumadalaw upang magbigay pugay sa kanilang king. Sa tabi niya, makikita ang puntod ng kanyang mahal na asawa, si Miss Susan Roces, na nagpapakita ng kanilang walang hanggang pag-ibig. Si Redford White o si Cipriano Cermeño Torres sa tunay na buhay ay isang alamat sa mundo ng komedya sa Pilipinas. Hindi lang siya nakakatawa, kundi isang tunay na master ng kanyang craft na nagbigay ng saya at tawa sa bawat henerasyon ng mga Pilipino. Kilala siya sa kanyang nakakatawang boses, mga banat, at ang kanyang kakayahan na magbigay ng buhay sa kahit anong karakter. Ang kanyang mga pick-up lines ay naging bahagi ng ating kultura. Hindi maipagkakaila ang kanyang talento sa pagpapatawa, na kahit ang mga kabataan ngayon ay nakaka-relate pa rin sa kanyang mga nakakatuwang bitaw. Marami ang nagsasabi na siya ang OG sa komedyang Pilipino, ang tunay na hari ng tawanan.
Ngunit sa kabila ng kanyang nakakatawang persona, may malungkot ding bahagi sa kanyang kwento. Noong Hulyo 25, 2010, pumanaw si Redford White sa edad na 15 dahil sa lung cancer at brain tumor. Naging tahimik ang mundo ng komedya at nagdalamhati ang mga Pilipino sa pagkawala ng isang tunay na alamat. Ang kanyang puntod na matatagpuan sa Maligaya Park Subdivision sa Novaliches, Quezon City ay isang testamento sa kanyang pamana. Sobrang lawak at laki ng kanyang resting place na parang isang mansion sa ganda. Malinaw na nakikita ang pagmamahal at paggalang ng kanyang pamilya sa kanilang minamahal na komedyante. Ang elegante at mapayapang ambiance ng kanyang puntod ay tila nagpapahiwatig na patuloy siyang nagbibigay ng inspirasyon at saya kahit na wala na siya sa ating piling. Sunod ay si Rudy Fernandez. Si Rudy Fernandez, o mas kilala bilang Daboy, ay isang alamat ng pelikulang Pilipino. Hindi lang siya sikat, kundi isang tunay na icon na nag-iwan ng malaking marka sa industriya ng pelikula at sa puso ng mga Pilipino. Si Rudy Fernandez, o mas kilala bilang Daboy, ay higit pa sa isang aktor, siya ay isang alamat ng pelikulang Pilipino. Hindi lang siya sikat, kundi isang tunay na icon na nag-iwan ng malaking marka sa industriya ng pelikula at sa puso ng mga Pilipino. Kilala siya sa kanyang mga aksyon, dramatikong papel at natatanging karisma. Ang kanyang matipunong pangangatawan at ang kanyang mga nagwawasak na suntok sa pelikula ang nagbigay sa kanya ng titulong Action King at nagbigay inspirasyon sa maraming Pilipino. Hindi lang sa pelikula kundi pati na rin sa politika, naging aktibo si Rudy at naging senador noong 2004. Ngunit noong Hunyo 7, 2008, nalungkot ang buong bansa nang pumanaw si Rudy sa edad na 59 dahil sa liver cancer. Sa Manila South Cemetery, naglalahad ang puntod ni Rudy Fernandez ng simpleng kagandahan. Malapad ang kanyang lapida na may larawan niya na nagpapaalala sa kanyang malaking impluensya. Nakapalibot ang mga halaman at puno na nagbibigay ng kapayapaan at katahimikan sa lugar. Isang tahimik na santuwaryo para sa isang alamat, ngunit ang kanyang puntod ay higit pa sa isang ordinaryong libingan. Sinasabing ito ay parang isang condo-type na apartment na may silid-tulugan, aircon at isang balkonahe. Tila isang mamahaling bahay na nagpapakita ng pagmamahal at paggalang ng kanyang pamilya sa kanilang minamahal na Action King. Kahit na simple ang puntod niya, maraming tao ang patuloy na dumadalaw dito upang magbigay pugay sa kanilang paboritong aktor. Patunay ito ng malalim na pagmamahal at paggalang ng mga Pilipino sa kanya.
Si Noemi Tesorero, o mas kilala bilang Mahal, ay isang tunay na inspirasyon sa maraming Pilipino. Maliban sa kanyang nakakaaliw na boses at mga nakakatouch na kanta, kilala rin siya sa kanyang positibong pananaw sa buhay, kahit na may kapansanan siya. Si Mahal ay isang alamat ng OPM na nag-iwan ng malaking marka sa ating industriya ng musika. Ang kanyang mga hit songs tulad ng Alam Mo Ba, Huwag Ka Nang Umiyak at Magbalik Ka Na ay patuloy na tinatangkilik ng mga Pilipino. Hindi lang siya nag-iwan ng mga awit, kundi isang legacy ng pag-asa at pagmamahal. Noong Agosto 31, 2021, pumanaw si Mahal dahil sa komplikasyon ng COVID-19 at gastroenteritis. Nalungkot ang buong bansa sa pagkawala ng isang tunay na icon na nagbigay saya at inspirasyon sa lahat. Ang kanyang puntod, na matatagpuan sa Santuario de San Vicente de Paul Shrine sa Quezon City, ay isang testamento sa kanyang pamana. Sinasabing ito ay napakaganda at malabahay sa laki na nagpapakita ng pagmamahal at paggalang ng kanyang pamilya sa kanilang minamahal na mga awit. Tuwing undas, maraming tao ang dumadalaw sa kanyang puntod upang magbigay pugay at mag-alaala sa kanyang malambing na boses at mga nakakaantig na awit. Ang kanyang puntod ay hindi lamang isang libingan, kundi isang tahimik na santuario kung saan patuloy na nabubuhay ang kanyang alaala, ang kanyang musika at ang kanyang inspirasyon. Sa huli, sa likod ng mga mararangyang puntod, mga mamahaling monumento, at mga nakakaantig na design, makikita ang pagmamahal at paggalang ng mga pamilya sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ang puntod ay hindi lamang isang lugar ng pahinga, kundi isang patunay ng kanilang impluwensiya sa mundo. Para sa mga pamilya, ito ang paraan upang mapanatili ang kanilang legacy at pag-aalala sa mga taong nagbigay kulay sa kanilang buhay.